Saan nga ba nagmula si Abraham? Paunawa po muna, ang kwentong ating matutunghayan ay wala sa Biblia at nakuha po sa Book of Jasher at sa Midrash. Matapos ang kwento ng Tore ng Babel sa Biblia, ay nagsimula naman ang kabanata kung saan tinawag ng Panginoong Diyos si Abraham at inutusan siya na lisanin ang Haran. Subalit, nagsimula ang istorya ni Abraham sa Biblia na hindi naipakita kung saan talaga siya nagmula. Kung kaya't ang unang bahagi ng aking kwento ay magsisimula sa mga ninuno ni Nimrod at Abraham. Si Noah ay may tatlong anak, si Shem, si Japet at si Ham. Anak naman ni Ham si Cush na ama naman ni Nimrod. Sa makatuwid, apo sa tuhod ni Noah si Nimrod. Si Nimrod naman ay walang pag-aalinlangan na isang tao na may mahusay na karisma at kakayahan. Naging maimpluwensya siya sa mga tao. Nabanggit pa nga na siya ay isang malakas na mangangaso sa harap ng Panginoon. Sa pagsilang, si Nimrod ay walang karapatang maging isang hari o pinuno. Ngunit dumami ang kanyang mga tagasunod at sa maikli at madaling panahon, si Nimrod ay naging makapangyarihang hari at ang kanyang imperyo ay lumawak sa iba pang mga dakilang lungsod. Ngunit, tulad ng inaasahan, si Nimrod ay hindi nakakaramdam ng katiwasayan sa kanyang trono, sapagkat natatakot siya na isang araw ay lilitaw ang isang inapo na aangkin ng trono na maaaring manggaling naman sa hanay ni Shem. Determinado siyang walang sino mang maaaring pumalit at kumalaban sa kanya. Ang mga inapo naman ni Shem ay napilitang umalis na sa lupaing iyon at magtayo ng kanilang sariling mga lungsod at imperyo. Isa na lang ang natitirang lahi na nagmumula sa lahi ni Shem sapagkat lahat ng kanyang pamilya ay lumisan na. Ito ay si Terah, ang anak ni Nahor mula sa hanay ni Shem. Ngunit si Nimrod ay walang dapat ikatakot kay Terah, sapagkat matagal nang ipinagkanulo ni Terah ang kanyang pamilya at naging tagasunod na lamang ni Nimrod.
Tulad ng ibang mga tao sa bansang iyon, naniniwala si Terah na natanggap ni Nimrod ang kanyang kaharian bilang isang regalo mula sa mga Diyos at siya mismo ay Diyos. Handa si Terah na maglingkod kay Nimrod ng buong puso. Kaya't ipinagkatiwala naman ni Nimrod sa kanyang mga kamay ang utos ng kanyang mga hukbo at ginawa si Terah na pinakamataas na ministro sa kanyang lupain. Ang asawa naman ni Terah ay si Amatlay. Nais nilang magkaroon ng isang malaking pamilya, subalit hindi sila magkaanak. Si Terah ay malapit ng pitumpu at wala pa ring anak na lalaki. Nanalangin siya kay Nimrod at sa kanyang mga idolo upang basbasan siya ng isang anak na lalaki. Ngunit hindi sinasagot ang kanyang mga dalangin. Hindi niya alam na masaya si Nimrod sa kanyang kasawian at wala siyang anak. Bagamat walang dapat ikatakot si Nimrod kay Terah, hindi niya matiyak kung ang mga magiging anak naman ni Terah ay magiging matapat sa kanya tulad ng kanilang ama. Kaya lubos siyang nalulugod na ang kanyang lingkod na si Terah ay walang mga anak at marahil hindi na magkakaroon ng anak kailanman. Ngunit kailangan ni Nimrod na makasiguro, kaya inutusan niya ang kanyang mga astrologo na bantayan ang kalangitan para sa anumang palatandaan ng isang posibleng karibal. At isang gabi, napansin ng mga astrologo na may isang bagong bituin na tumataas sa silangan. Tuwing gabi ay mas lumiliwanag ito. Kaya't ipinaalam nila ito kay Nimrod. Tinawag naman ni Nimrod ang kanyang mga astrologo. Napagkasunduan nilang lahat na ito ay nangangahulugan na isang bagong sanggol ang ipapanganak na maaring hamunin ang kapangyarihan ni Nimrod. Napagpasyahan na upang maiwasan ito, ang lahat ng mga bagong panganak na sanggol na lalaki ay kailangang mamatay. Simula sa sariling palasyo ng hari hanggang sa bahay ng mga alipin. At ang trabahong ito ay kanilang iniatang kay Terah, ang pinagkakatiwalaang alipin ni Nimrod. Kaya lahat ng mga manganganak ay inipon ni Terah at kung manganak ng babae ay binibigyan ng regalo, subalit kung lalaki ay pinapatay. Isang gabi, ang mga astrologo kasama si Nimrod na nanonood ng mga bagong bituin ay nakakita ng isang lumaki at lumiwanag ng hustong bituin at biglang lumubog sa kalangitan. Si Nimrod na nakita ng kanyang sariling mata ang kakaibang pagpapakita na ito sa kalangitan ay tinanong ang mga astrologo, ano ang ibig sabihin nito? Sumagot ang mga astrologo ni Nimrod, maaaring magkaroon lamang ng isang paliwanag.
Sinabi ng mga astrologo, ipinanganak ngayong gabi ang isang anak na lalaki na hahamon sa kapangyarihan mo, aking mahal na hari. At ang ama ay walang iba kundi si Tera. Nagtaka si Nimrod kung bakit si Tera ang sinasabi ng kanyang mga astrologo. Hindi lubos maisip ni Nimrod na magkakaroon pa ng anak si Tera sapagkat ito ay nasa pitumpung taong gulang na. Kaya nagpadala agad ng mensahero si Nimrod kay Tera at inutusan itong pumunta sa palasyo kasama ang bagong silang na anak nito. Nang gabi namang iyon, si Tera at ang kanyang asawa na si Amatlay ay talagang naging maligayang magulang ng isang batang lalaki. Ang batang lalaki na ito ay nagdala ng ningning sa kanilang katahanan. Ngunit iniisip ni Tera kung paano niya itatago kay Nimrod ang bata. Mula sa kanyang palasyo ay may isang lihim na daanan na patungo sa isang yungib sa may bukirin. Dinala niya ang sanggol sa kuweba na yon at iniwan doon. Habang siya ay pabalik sa palasyo, napadaan siya sa tirahan ng mga lingkod at narinig niya ang pag-iyak ng isang sanggol. Ang isa sa kanyang mga tagalingkod ay nagpanganak ng isang batang lalaki sa parehong oras ng kanyang sariling anak na lalaki. Kinuha ni Tera ang sanggol at ibinigay sa kanyang asawa upang alagaan. Hindi naman nagtagal, dumating na ang mensaherong ipinadala ni Nimrod upang sunduin si Tera. Nang si Tera kasama ang sanggol sa kanyang mga braso ay lumitaw sa harap ni Nimrod, ay ipinahayag ni Tera, "Papunta na ako upang dalhin sa iyo ang aking anak nang dumating ang iyong mensahero." Napabilib si Nimrod sa matinding katapatan ni Tera para isuko ang kanyang nag-iisang anak na lalaki. Ipinanganak sa kanya sa kanyang katandaan. Hindi niya alam na hindi anak ni Tera ang napatay, kundi anak ng isang alipin. Sa loob ng tatlong taon, si Abraham ay nanatili sa yungib kung saan hindi niya alam ang araw mula sa gabi. At minsan, lumabas siya sa yungib at nakita ang maliwanag na araw sa kalangitan at naisip niya na ito ay ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ngunit sa gabi ay lumubog ang araw at ang buwan naman ang tumaas sa kalangitan na napapaligiran ng napakaraming mga bituin. Ito siguro ang Diyos, pagpapasya ni Abraham. Ngunit nawala din ang buwan at lumitaw ang araw at napagpasyahan ni Abraham na mayroong isang Diyos na namamahala sa araw at sa buwan at sa mga bituin at sa buong mundo.
At sa gayon, mula sa edad na tatlong taon pataas, alam na ni Abraham na may isang Diyos lamang at napagpasyahan niyang manalangin sa kanya at sumamba lamang sa nag-iisang Diyos. Ang isang buhay na puno ng marami at mahusay na pakikipagsapalaran ay nagsisimula na para kay Abraham. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video at huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa aking channel.